Hindi mo naman kailangan itutok eh. Ganun mo lang oh.
Hindi, magtatalon kayo.
Hindi, na-video niya na. Ay, na-video na ako ni ano eh.
Ano yun? Hindi ko yun.
Barlo.
Hindi, ngayon, ano, close shot. <laughs>
Oh, matindi yan. <laughs> Bumigat na yung katawan ko eh.
Lamig.
Paglagpas mo dito, wag di na ganito ang ilalim, puro bato na.
Ah, mabato.
Ito kasi parang pinantay-pantay nila hanggang doon.
Sinemento.
Pero pagpaglas mo dyan, puro bato na, puro may buhangin na.
Ano ito, Kuya Ren? Man-made lang.
Ito, oo, <laughs> man-made to. Ayan o, yung sa guhit na yan, hanggang dyan lang semento. Doon, may mga bato-bato na yan. Palalim na yan.
Yun.
Oh, hawak ba?
Ako, hindi wag. Okay lang naman eh.
Abot yan hanggang doon. Oh. Oh, huwag ka na lumagpas.
Dito tayo. Kunan mo. Dito ka tumayo. Ayun yung malalim bago malagay ko. <laughs> Ayun.
Ikaw nandito ka na. Andito ka na pala.
Ito.
Oh. Hindi, akin hindi pa. Abot na tita na daw yun, sabi ni Kuya Rick. Ay, wala.
Lahat dito mo kinukukunan, no? Para ano. Eh, dito ka tayo. Dito. Sundan mo yung paa ko. Dito, sundan mo pa. Dito, tayo ka dito.
Ay.
Ako. Hindi wag.
Ako daw sa'yo.
<laughs> Hindi siya mag-carry pag yung final video.
Nagka-injury na naman. Ay, la, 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 la. La, tumatandang to. Ay, ay, ano? Woo! <laughs> Yay! <laughs> Hala ko madudulas ka eh.
Ha?
<laughs> Hala ko madudulas ka.
Ah, okay, di ba? Taas mo. <laughs>
Taas nga, ganda.
Ang sarap dito guys, ang lamig.
Ba't umiinit?
Tsaka ano siya,
Ba't umiinit?
aba, <laughs> pag uminit yan, aba, alam na.
Ba't umiinit? Ba't umiinit?
Maganda kasi ano tawag nito yung kiddie friendly, no? Kiddie friendly, dala mo mga bata, oh. Kayang-kaya, 3 feet, 3 feet lang to, 4, 3.
3 feet. Hanggang dibdib ni ate.
3 lang. Oh, kasi pag 4, alam ko na eh.
<laughs>
<laughs> Ha? Sabi ko, tinatatalo na namin kung 3 feet o 4 feet. Sabi ni Trisha, 3 feet lang to. Ah, oo, kasi pag 4 feet, alam ko na. <laughs>